Anong gawa? Ako, ako, pag ako nagtrabaho, trabaho. Ayan o. Oh. Ayan. Tatapos na. Mga dalawang linggo pa. May pintura na. <clears throat> Maging maligaya sana kayo sa aking mga ginagawa. Hmm. Ayan. Naway lagi niyo ako suportahan kasi tayo pare-parehas nagpapagod dito sa ating ginagawa. Itong ginagawa kong ito. Habang gumagawa ko dito, lagi akong naka-suporta sa iyo. Lagi akong nanonood. At lagi ko kayong pinupuntahan. Naway ako rin naman ay inyong i-update. Update tayo sa ating mga gawain. Eto, tatapos na. Liha na lang kulang yan. Pag marunong ka magmasilya, marunong ka magliha, marunong ka magpintura. Pintor yon. Yan. Pag mason ka, marunong ka maghalo ng simento, marunong kang maglagay ng simento, marunong ka ring gumawa. Yun ang tinatawag na mason. Pag may gamit ka na naghari, katulad nito, naghari, marunong ka sa metro, ng metro. Hmm. Meron kang pitik, yun ay tinatawag na karpintero. Pag ang gamit mo ay plies at saka electrical tape, electrical wire, yan, mga ganyan. Ikaw ngayon ay isang electrician. Kaya ako, bawal sa akin ang, ang alam lang ay labor. Kailangan mong marunong ka rin mag-mason, helper, marunong ka rin magkarpentero, helper, marunong ka rin magpintura. Ganyan lang po. Mahalin niyo ako ng tapat, diligay kaya kayo ng sapat. Ano po? Marami pong salamat sa inyong lahat. At shout out sa inyong lahat. Shout out kay Paring Tonying Maksam, kay Marvin Malapote, kay Paring Tony, kay Bunso. Shout out sa inyo. Sa lahat ng mga kay Ma'am Melody Aban, yan. Salamat po sa kay C C Heart Oreo. Maraming maraming pong salamat. At kay Team Marso. Sa inyo pong lahat, sa hindi ko nabanggit, maraming maraming pong salamat. Shout out po sa inyo lahat. Naway mag-ingat po tayo lagi.